Yung kanina, no?
Oo, pare. Oo, pare.
Pero ang galing yung ginawa mo, no?
Oo.
And ayan si Kuya Oliver, no? Na meron din siyang taglay na marunong rin siya manggagamot yan.
Oo. Ayan, no.
No? Ngayon, meron kaming pasyente kanina na nakita na namin na yung parang nagmamanas. At meron talaga siyang ano, samid.
Yung mama
Ngayon, gusto namin sana tulungan. Kaso lang, eh, siyempre, pag meron siyang, merong ano, umiiwas talaga yon.
Lolo.
Tama ba?
Oo, totoo yun.
Umiiwas talaga yon pag meron siyang, pag ginawa ka ni Kuya Oliver.
Nung hinawakan ko, di ba?
Kasi si Kuya Oliver, meron din siyang taglay na may kaalaman sa manggagamot, binigay ng Panginoon, no?
Kaalaman. Binigay sa akin ng Panginoon.
Ngayon, nung dito yung isang permit namin, alam namin na meron na parang kinukulam siya, no? Ngayon, hinawakan lang naman.
Hindi pa ako maano noon.
Talagang wala pa siyang ginawa na
Wala, hindi pa ako magaling. Napapanood ko pa lang sa iba.
tinatanggal lang yung karga sa kanya.
Tsaka yung napapanood ko sa iba, sinubukan ko na.
Ngayon, kitang-kita naman na meron talaga. Meron talaga siyang samit, tinatawag na kinargahan o kinulam, no?
Kaya, ano, inulam talaga.
Oo. Ngayon, nakita namin na nagmamanas, no?
Totoo. Oo, namanas.
Lumulubo.
Nawala yung manas.
Nawawala na yung lobo sa ano niya.
Oo, ano niya.
No, tapos biglang nag-iba yung mukha, no?
Nawakan ko lang. Oo, oo.
Nag-iba yung mukha.
Oo.
Ngayon, eh, siyempre, siguro parang para makaiwas yung, no?
Oo. Inano natin maganda. Yung mukha niya, yung nako.
Oo.
Natakot sa atin, pare.
At natakot siya dahil sawa ko man lang yun.
Hindi, oo, pare, di ba? Oo.
Alam ko na yun yung ano eh.
Alam ko, pare.
Yung paghawak mo nun, pangbaklas tawag doon.
Kaya yung, hindi.
Binabaklas mo, tinatanggal.
Tanong nila, ano yung kamay ko, nung diskarte ko, para ano.
Oo.
Ngayon, alamin natin kung ano yung kamay ni Oliver.
Oo.
Kamay ko, ano ba yung, sino ba si Oliver?
Yun ang gusto kong malaman na
Yun ang, oo, pare. Oo. Para, ano meron, para makita ko.
anong ano meron sa tang taglay sa
Hindi, gusto ko rin makita. Tignan mo muna. Tapos habang ano tayo, upo. Kita mo, umalis, alam niya.
umalis siya. Siyempre alam ng ano yan.
Na ano, di ba? Iba yung ano, no, tol, no?
Yung iba yung aura niya. Tsaka ibang aura yung
Diba? Hindi, tsaka nakita mo naman, pare. Hindi naman to, ikaw nakita mo, hindi ko naman siya, ano, daliri ko lang hinawakan.
oo. Daliri lang.
Di ba?
Manghihaya kayo niya ako na video nga kang.
Di ba?
Iba yung ano, iba yung nakita namin, iba yung aura niya.
Ako ngayon na i-ano mo. Oo, oo.
Yung na ano na Kuya Oliver, nawala na. Nawala naman na siya, no, yung paa mo.
Oo, yung isa.
Iba yung lobo ng taba.
Hindi, yung kaliwa niya. Yung kaliwa niya.
Kaliwa, kaliwa.
Oo. Yung kaliwa niya, tapos bago, inalisan ko na lang siya. Ayaw, ano.
Umiiwas siya, no?
Ano, hindi, sa ano, pero, di ba?
Mm.
Nakita mo naman eh.
Oo.
Di ba, pare? Nakita mo.
Pero nung kanina, parang nag-iba yung ano mo.
Mm. Mm. Sige.
Parang iba yung aura mo kanina, no?
Mm. Oo, oo, oo.
Inano mo. Pero parang kinukontra ka rin, eh.
Oo.
Kinukontra ka rin.
Kinokontra ko, pero hindi sila, hindi ano eh.
Hindi niya kaya.
Nung hinawa ko, di ba siya umalis?
Mm.
Di ba umalis siya? Ano nangyari? Yun, di ba, tol? Sino tumatawag?
Maganda sana kung hindi ka nakainom.
Ah, tumatawag, pare.
Ano to eh? Corruption.
Mm.
Pero yung ano, matagal mo nang ano yan, alam yung na-discoveran niya yung kakayahan mo.
Mm. Ano alam? Mm. Mm. Ano ba meron sa akin, totol? Marami akong kakompetensya.
Ibig sabihin, eh, meron kang taglay na
Pero anong taglay ko na ano, di ba, tol?
oh.
Wala naman ako ano. Kasi nahiya rin ako.
Pero ano ang discoveran mo sa sarili mo na ano,
Mga multo.
nakikita mo multo?
Nakikita ko.
Ibig sabihin, yung ano yung third eye mo bukas.
Lahat naman, lahat. Kaya yung ano. Yan.
Dapat ano, mag ano ka sana, focus ka diyan para mapokusan mo kung ano yung hindi, <laughs> hindi seryoso.
Ano pa? <laughs> Okay na, sige, okay lang.
<laughs> Seryoso, di ba?
Oh, seryoso naman ako. Hindi naman ako nagbibiro eh.
Ah,
Lahat ng nakikita ko, multo, multo.
nakikita mo talaga.
Talaga. Mm.
Ito, ano, kahit nakainom kami, pero bago lang naman eh.
Mm. Mm. Mm.
Pero nakita ko talaga,
Hindi naman ako kailangan magtago. Ang dami kong multo.
nakita ko yung kakayahan ni Kuya Oliver na meron talaga siyang kakayahan na manggamot o sa mga physical o
Mm. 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 Mm.
mga spiritual na gano'n.
Ah.
Meron siya. Dapat,
Tsaka meron akong internet ano sa utak ko. Kumbaga ay mutant internet yun na yun ano. Pero ano, baka mamaya marami papatay na sa akin.
oo.
Marunong ako sa lahat, naintindihan ko, nababasa ko lahat ng ano, pero ayoko magbasa kasi napapagod na yung utak ko. Gusto ko pahinga.
Dapat focus focus kayo para yung mga ganon.
Kagandahan lang.
Kunwari, iwas ka sa inom, ganon. Gusto mo.
Hindi, gusto ko pa uminom din. <laughs>
<laughs>
Hindi, ang ano lang.
Hindi, totoo yung mga katemix na.
Mm,
Siyempre, parang, siyempre may humahadlang sa kanya na hindi siya manggamot.
ah, ah, ah,
Parang pinapalulong siya sa inom, ganon. Para hindi siya makapokus sa pag, yung meron siyang taglay na panggamot talaga.
ah. Correct. Totoo yun, totoo yun. Pasensya na. Mm, na nagagalaw ko.
Oo, gumagaling talaga yung, kunwari mayroong sakit yung isang tao na katulad ng mga
Oo. Mm. Dadami pera mo niyan. <laughs>
<laughs> Totoo yun, hindi in-scripted to mga ano.
Pero okay lang yan.
Totoo kasi nakita ko talaga kung paano niya ginamot kanina, no?
Ah, pero ito, marami akong meron akong nakita na
Pero ano, isang bis may nakita ka rito mga
meron ako. Ako, tanungin mo ako, ano ba meron sa akin sa buhay ko?
oo nga eh, tinatanong nga kita kanina, ano bang meron sa iyo? Ano bang taglay mo? Ano bang gabay mo?
Mm, ah,
Kasi merong gabay talaga eh. Bawat tao merong gabay.
mm, um, kaya, sa Quiapo.
Anong klaseng gabay mo? Kaya po lang, Panginoon.
<laughs>
Hindi, meron kasing ano, gabay.
Pero hindi biro yun.
At nibiro yun na.
Hindi biro yun.
Totoo talaga.
Yun ang bigay sa akin na ah,
Panginoon. Gusto ko talaga na ano, maging dapat ano mo yon, sundin mo yon. Kasi minsan, pag hindi mo sunod yun dyan pare, parang pag naliligaw tayo sa ano.
mm, mm, yeah, okay lang. Hindi ako naliligaw. Gusto ko rin ipakita sa'yo, baka balang araw, yumaman. Eto, yaman mo. Ay, okay lang. Wala problema.
Oo. Pero okay, okay yung ginawa mo kanina.
Kasi mamamatay rin, mamamatay din ako.
<laughs> Huwag muna. Inom muna tayo. <laughs>
Kaso nga lang, eto, yung may panahon ako. Naniniwala ka ba nung may utak ako sa, di ba? Ang utak ko daw nagagaling merong internet na mutant, di ba?
Meron kang gano'n. Ibig sabihin,
Alam mo yun?
pero hindi ko masyadong ano yun, pero narinig ko rin yun.
Sana alam mo lang.
Alamin ko muna sana.
<laughs> Pero, oo.
Gusto ko malaman sa'yo.
Totoo ba yun?
Siguro sa, hindi ko pa naman talaga.
Mm. Tapos wala naman akong internet. <laughs> Pero totoo yung may internet mutant.
Newton.
Oo nga. Internet mutant. Internet mutant. May sarili, no? Ano mo dun, di ba?
Oh, naninigarilyo ka, pahinga, isang shot ako.
Ay, mga mix, totoo talaga na ano na.
Oo, pero, uy, salamat.
Ayan, Ay, salamat sa mga solid supporter natin dyan.
Pasensya na. Oo.
Ayan.
Totoo ba internet?
Si Kuya
Totoo ba yung mutant, internet mutant? Totoo ba yun?
Hindi ko nga alam, pare, kung bakit yung ano yan.
Hindi.
Alamin natin muna yan. Sige,
Tapos, ano yung mata ko? Saan nanggagaling?
<laughs> Sige, pare, sige.
Hindi, yung mata ko.